Bawas lang. Nasa sopa kami para ano. Kunwari, natutulog. Kunwari, kinakamot lang siya. Gupitan na pala. Buhol-buhol talaga yung balahibo niya dito banda. Kaya kailangan dito. Dito medyo ano yung medyo panutin dito. Para tanggal yung buhol-buhol. Tulog ka na, kakaligo mo lang eh. Oh, huwag mo na silang awayin. Di yun sila. Sa kapitbahay yun. Huwag mo nang awayin. Ang lago kasi ng balahibo mo, tapos buhol-buhol pa yung iba. Kunwari, kinakamot lang siya. Pag walang buhol-buhol na balahibo, sa ibabaw lang. Huwag masyadong isagad. Yan ka lang. Tulog lang, tulog. Ay! Makita na yung ano mo. Binilad mo na. Binilad mo na yung ano mo dyan. Makita na yung ano mo dyan. Ay, kaya kunin natin to kay masyadong malago. 2 araw tayo nito matapos ng gupitan. Kasi malikot ka masyado. Ayan o. Meron dito yung sobrang kuko o. Ayan. Ayaw niya yan ipagalaw. O, na, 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 na. Na, na. May mga sobra kang kuko kasi. Hindi lang 5 yung kuko niya eh. 6. Swerte ka ba, Milo? 6 yung kuko mo eh. May mga sobra <laughs> sa dulo. Papagupit yan, basta kamutin ang tiyan. Kita na yung ano mo dyan, putoy-toy mo. Hindi naman pwedeng di makita kaya ginugupitan ni mama. Sobrang lago na po kasi ng balahibo niya. 3 buwan lang na hindi nagupitan yan, 2.
Sige lang, sige lang. Tulog na. Tulog na. Tulog na si Milo kay gugupitan. Sobra-sobrang lago na ng balahibo ng Milo namin. May na yung kalat alisin pag ano. Kung nandun ka na sa kulungan mo. Kukulong na kita mamaya para makatulog ka na maayos. Wala kang ano eh, tali. Binabad ko. Binabad ko yung tali niya kasi madumi. Yun yung paborito niyang tali dahil hindi niya yung nangangat-ngat. Pero yung iba ay naku, nginat-ngat niya, inubos na ngat-ngat. Tali ni Kuya MinMin, nginat-ngat. Ayun o, lago ng balahibo mo. Dito pa lang kami sa dalawang paa sa hulihan. Tagal yan matapos. Sige na, sige. Wag ka, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Wag. Ay, Milo ah. Kita mo lang. Di pa nga tapos eh. Mayas na.